Good morning guys! Welcome to my vlog again, Saturday bike Routine. Kasama ko ang aking binata. Nandito na kami sa Farmerland. Pupunta kami sa Talaotalao Port. Guys, tuturo ko sa inyo yung daan. Papunta, bypass road papuntang Dalahican Port. Simula Talipan. Para kung sakali pupunta kayo ng yung mga biyahero papuntang Marinduque o Dalahican Port o Talaotalao, doon na kayo dadaan, hindi na kayo dadaan dito sa bayan ng Lucena, traffic. Pero pag doon, bypass, dire-diretso na. Minus sa abala sa ating pagbiyahe. Okay. Yan, papuntang Talipan, Pagbilao. Medyo tumigil lang muna kami dito. Puro ahon galing sa amin. Ahon pumunta dito. Yan. Ngayon, ano na to, palusong na. Ayan. Okay. Ayan ang kasama ko. Mamaya din. Oh, shout out to your fans. <laughs> Oh, oy. Flat ko yan. Naplatan siya. Okay. Guys, nandito na kami sa bukana na papuntang Dalahican Port o sa pier. Ito yung papuntang bayan. Ito yung galing sa Pagbilao, yung galing Manila, Bicol. Itong bypass road, guys. Dito, kung sakaling pupunta kayo ng Dalahican Port, Talaotalao Port, itong way na to. Dito na kayo shortcut para hindi kayo maabala sa traffic dito sa bayan. Lalo na ngayon may ginagawa sa may malapit sa may SM Lucena, kalsada, traffic dito. Okay. Nandun na yung kasama ko. Namahinga lang muna kami. Ito, dire-diretso to. Papuntang Talaotalao Port. Yung mga gustong mag-swimming, hindi na kailangan dumayo ng malayo. Maraming magagandang beach resort sa Talaotalao. Guys, dito lang ang daan, dire-diretso.
Hello? <laughs> Ano? Biyahe na tayo? Let's go! Yan, haba pa ng babaybayin dito sa bypass road. Papunta doon sa talaotalao Port, Dalahican Port, saka sa fishing port. Shortcut. Gubat pa dito guys. Ayan, namahinga uli kami. Nakasama ko. Ayan. Ayan. Ayan sila. Standby uli. Guys, pag nakita nyo tong tulay na to, ibig sabihin malapit na kayo sa talaotalao Port, Dalahican Port, at saka sa fishing port. Ayan. Ayan yung view. Mount Banahaw dun. Maraming ulap. Marami pa dito mga pisik. Ayan. Malawak ang fish pond dito. Ayan. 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 Guys, nandito na tayo sa PPA. Ayan, Dalahican Port. Ayan, may mga nagsiswimming din. Ano? Tambay ulit. Yung mga beach resort na dun. Dulo dun. Talaotalao Port. Sa next Saturday routine. Punta tayo doon. Pakita ko sa inyo yung mga swimming pool, mga beach resorts. Magaganda rin siya. Hindi mo na kailangan dumayo pa kung saan saan. Okay na rin. Sarap tama-tama ngayong summer. Okay. Standby lang dito guys. Maya maya papasok na kami dire-diretso doon. Papunta naman ng fishing port doon sa kabila. Doon kami magbubuko ng kasama ko.
Ayan, kabila na dito sa kabila.
Bumalik kami ng kasama ko, hindi kami pinapasok ng gwardiya, bawal pala bisikleta doon guys.
Nandito na kami guys sa Dalahican Elementary School. Namamahinga kami ngayon dito bago kami pumunta dun sa Mayaw Crossing. Hindi kami pinapasok guys sa pier, bawal pala ang bisikleta ron. Umikot kami dito sa kabila. Dito muna kami ng aking kasama si Mark. Alright.